Isang magandang um, gabi dito sa Amerika. So, kagagaling ko lang sa work ko at dumaan lang ako sa simbahan. So, gusto ko lang sana i-appreciate ko yung isang Kalingap Angel, you know, na matagal ko na siyang sinusundan at sa masasabi ko na isa sa, sa huwaran sa mga kabataan ngayon. Ah, hindi lang ang pangalan niya Joy, di ba? Nagbibigay ng ligaya o saya either sa pamilya niya man o sa mga tao sa paligid niya at sa mga supporters niya. So gusto ko lang bigyan ng kahalagahan at saludo talaga ako sa kanya. You know, sa kabila ng mga pagsubok na dumaan sa buhay nila, siyempre sinundan ko yung buhay niya during those time. Yun na, na alam niyo naman yung si Kalingap Angel Joy, yung buhay niya dati na siyempre mahirap sila, sira-sira yung tirahan nila, yung bahay nila, kasama yung kapatid niya at saka si Nanay Imelda niya, na hindi sila nawala ng pag-asa. At sa isang bagay na nakikita ko sa kanila, yung matibay ang kanilang pananampalataya sa Panginoon. Kaya ako, nung nakita ko yung good way, I mean yung, ano yan, di ba? I would like to congratulate to you, Joy Diwata. Uh, kung sa Facebook, Francine Aquino yata ang pangalan niya. I would like to congratulate to you and saludo ako sa iyo. Uh, isa ka sa huwara, huwaran sa mga kabataan na masasabi ko. Kasi alam mo yung uh, mag-aral ka ng nursing, hindi ganun kadali. At the same time, kasi meron din akong kapatid na nurse at dati din akong midwife sa Pilipinas kasi gusto ko rin maging nursing noon. Pero nagkataon, dalawang course lang gusto ko noon, maging nurse o maging teacher. So dahil sa kahirapan sa Pilipinas, hindi ko po natupad maging nurse ako. Pero nabigyan ako ng pagkakataon makapag-aral ako ng midwife during those time. At nagkaroon pa ako ng scholarship. Pero despite of everything, natapos yung pag-aral ko. And then, nung nakatapos ako, ang kapatid ko naman yung pinaaral ko ng nurse. Kaya registered nurse siya. Kaya alam ko gaano kahirap ang pag-aral, hindi ganun kadali. You know, uh, in order for you magkaroon ka ng cupping, pinning, and candlelighting, you need to went through a lot of process. Of course, ipasa mo lahat ng mga exam nyo, lahat ng mga classes nyo, and then there's two way, okay? Meron siyang first year academic classes, na make sure you need to be excel in everything. Uh, hindi madali mag-aral ng human at anatomy and physiology, master biology. Ang dami kasi pinag-aralan ko rin iba doon. At the same time, the other one is the clinical experience na mag-duty kayo sa hospital, and there are certain requirement in order for you to be eligible for that. So, dahil uh, si Joy nakita ko sa pagpursige niya na pass yung exam, she able to excel academically, and the same time she can able to clinically, nag-excel din siya kasi hindi ka basta-basta ipining ka lang na or i-cupping ka lang or like mag-candlelighting. And for the people who don't know what is the message of that, ang message doon, um, kaya proud ako sa kanya kasi In order for you, you have a capping that is symbolize of knowledge and wisdom. Na you are committed to your learning, na maging professional ka, na maging nurse in the future. And then the first milestone, you know, the second one is pinning. Pinning, kung maalala niyo yung mga tao, binibigyan ka ng award or pin, ba? During those time, hindi pa uso yung medal, pinipin ka ng kung may award ka. So it's a recognition, it's a badge of honor that you are committed for your profession being a nurse or nursing student. So that is the meaning of pinning. And the last one is the candle lighting. So ang candle is a symbol of light. It's a commitment that you're willing to give life, comfort, care, and committed to have compassion with your patient. You know, siyempre nagtrabaho din ako sa medical field for so many years bago ako pumunta ng Amerika. At saka nung dumating ako dito sa Amerika, nagtrabaho din ako sa care home. You know, working with different uh, client or patient, hindi madali. A lot of challenges. But nakikita ko kay Joy sa pagkatao niyan ever since, you know, high school pa lang siya, hanggang nag-senior high school siya, nandyan sa Kalingap. Nakikita ko sa kanya yung tinatawag na integrity. At nakikita ko rin sa kanya yung tinatawag natin na loyalty. Isa sa, sa Kalingap Angel na masabi ko na totoo yung award niya nakita, di ba? Ni-recognize siya last time for the loyalty in Kalingap. Kasi isa sa, sa simbolo ng kabataan na no matter what na marinig niya na bashing, paninira sa Kalingap, maapektuhan man siya siguro pero matatag siya because of her faith, because of her integrity, and because of her loyal, loyalty sa sarili niya at sa pamilya niya. So, uh, kaya doon ako na, sabi ko gusto ko siyang bigyan ng konting reaction. Hindi naman talaga ako re- reactionist, but I want to give honor and acknowledge her, especially the word of gratefulness. Uh, alam mo yung great, being grateful siya. Kung narinig ko yung sinabi ni niya, nung nagbigay siya ng speech niya, na-appreciate niya yung scouter niya. You know, naalala niya yung mga tao na nandoon ng panahon na wala sila, nandoon ng panahon na tumulong sila hanggang ngayon at never siya nagbago. Uh, sa yung isang Kalingap Angel na masasabi natin na huwaran ng mga kabataan. Hindi niya sinasayang yung panahon niya na tinutulungan siya ng sponsor niya, ng mga founders niya at ang Kalingap. Kaya saludo din ako sa Kalingap kasi dahil sa Kalingap, marami nagbago ang buhay. Just imagine for more than two hundred fifty na pamilya na nabigyan ng tahanan. Sino ba sa ating gobyerno sa Pilipinas? Sino ba ang mga, mga masabi nating non-profit organization may ginawang ganyan? Di ba? It's very rare. You know, kaya sa mga beneficiary na mababait, katulad ni Joy, na hindi niya sinayang yung mga panahon niya, yung sakripisyo niya, pag-aaral niya, at saka hindi niya binigo ang pagmamahal ng kanyang ina, you know, si Mami In-, Nanay Imelda, na masasabi natin. Diyan natin makikita na Bakit si Joy, sa daming bashing na dumarating sa buhay niya, hindi siya matitinag? Alam mo kung bakit? Dahil meron siyang pananampalataya sa sarili niya, sa Panginoon, at palagi niya sinasabi na inaalay niya sa Ama or ginagawa niya para sa ina niya. At isa din yun sa mga way na marunong siya um, magpasalamat, appreciation. Marunong siya magkaroon ng being grateful. Kasi the word grateful in the English word is showing your kindness. You know, pinapakita niya kabutihan niya no matter what happened. No, kaya doon ko na appreciate nung palagi na appreciate si Kuya Andy, di ba? Palagi na appreciate yung mga supporters niya, mga followers niya, at sa mga tao sa paligid niya. Kaya he is, she is so blessed. No, blessed siya at saka masasabi ko yun ang tunay na angel na kahit anong mangyari, sisiraan man ang kalingap, whatever, she's still loyal. Di ba sinabi niya doon sa speech niya na loyal sa kahit anong mangyari, um, she will stand for what is the best para sa kanya at sa pamilya niya at para sa Kalingap. Kaya para sa akin, isa sa sa turing nating ambassadress ng Kalingap, isa sa, sa uh, tama talaga yung saludo ako sa kanya na na-recognize sa kanyang loyalty, na hindi siya nagpa-apekto sa mga pagsubok man at um, kahit ano pagsabihin ng mga tao sa kanya, she very uh, dedicated sa kanyang mga ginagawa sa buhay. Kaya I'm so proud of you, um, Kalingap Angel Joy Diwata, at lalo na sa magulang mo at sa mga kapatid mo na all out support din sila sa Kalingap. And of course, uh, proud din ako kay um, Kuya Val Santos Matubang. Dahil isa sa, sa masabi nating huwaran, kahit maraming mga bashing na ginasabi yung mga tao, but they, they remain stand firm. Kasi yun talaga ang mahalaga eh. Na siraan ka man, kung baga kung sa Pilipinas, kahit anong pang unos, bagyo, lindol ang mangyayari, uh, patuloy ka sa buhay. So yun ang nakikita ko na dedication sa pagkatao ni Joy, na hindi siya basta matitinag kasi alam niya yung pinaghawakan niya na merong taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. And of course, salute talaga ako kay um, Kalingap Rab din. Kasi si Kalingap Rab, isa sa yung despite na ang daming bumabatikos sa kanya or kanino man mga Kalingap, but he remained humble, he remained faithful, at pinatuloy niya ang kabutihan. Kasi kung sino, sino pa bang tutulong sa mga Kalingap Angel? Di ba wala? Sino bang taong kusang loob na pupunta sa mga liblib na mga lugar? Sino ba bang tao handa isakripisyo yung oras, panahon niya sa pamilya niya? Di ba kapanganak ng asawa niya, uh, pupunta sa ibang ibang lugar, uh, maraming siyang tinutulungan without expectation of any reward or any uh, honor, di ba? Kaya I'm saludo talaga ako. Actually, ayaw ko sana mag, ano, shirt to. Kaya lang, galing ako, nandito ako in front of the church, nagdasal kasi ako. Sabi ko, gusto ko appreciate ko tong tao na to. Gusto ko uh, isabi sa mga tao na We need to be united to support with the one common cause, yung ginawa ng Kalingap. Ang ginawa ng mga reactor, bakit kaya minahal si Joy ng ganon? Sa dami sa napanood ko yung binasa ni Kuya Bal nung nag-live siya na ang dami ng mga pangalan ng mga supporters na si Joy lalong tumatagal, hindi lang siya lalong gumaganda physically, lalo makita mo ang kagandahan ng kanyang loob na parang Diyosa. Diyosa ng karakter niya na being faithful, being loyal, and of course, being grateful, and being kind, and being honest. Sa yung um, tao na kahit anong masabihin sa kanya, nakangiti lang siya. So, it's a great role model. Dapat talaga siya maging ambassadress ng Kalingap, you know, Kalingap Angel. At saka dapat din siya maging huwaran. Kasi siya talaga yung nakikita ko na no matter what people say, she remain faithful, loyal, and being honest. And, you know, gagawin niya talaga yung nakarapat dapat. Kaya ako, um, kahit ano pa yung narinig ko noon sa mga ibang tao, I don't listen what people say. I look at the beautiful heart ng isang joy na nagbibigay ng tunay na joy ng kaligayahan sa buhay ng bawat pamilya niya, sa mga kapatid niya, and of course, uh, sa mga taong naniniwala sa kanya na kailanman hindi niya binigo. At mismo siya nangako na patuloy niya gagawin ang kabutihan sa pagsuporta at pagmamahal sa Kalingap. So, it's a good example din sa mga kabataan na kung may tumutulong sa iyo, marunong kayo magpasalamat. Marunong kayo mag-appreciate. Marunong kayo mag, um, magbalik tanaw sa iyong pinanggalingan. Kasi yung taong marunong tumingin sa kanyang pinanggalingan, may mararating ka sa buhay. So the basic example of kindness, humbleness, and faithfulness. Kasi si Lord, um, pinapa, pinapakinggan niya ang panalangin ng bawat tao. Lalo na yung mga tao na naging faithful sa buhay nila at patuloy gumagawa ng kabutihan. So, yun lang gusto ko lang sa, I'm saludo ako sa iyo, Joy, na I know this is the beginning of the new milestone of your life. Alam ko marami pang marating ka sa buhay at patuloy kang minahal ng mga tao sa iba-ibang sulok ng mundo. You know, kaya hindi, actually kanina gusto ko i-ready yung mga listahan ng sino mga nagsuporta sa kanya. Pero wala na akong enough time because I just came by my work. Gusto ko lang kasi appreciate siya na yung mga tao katulad nila, hindi lang si Joy, marami din, kahit si Melka, you know, si Melka na naipon yung pera niya, nag-open siya ng bakery niya. You know, how do people na binavalue nila ang tulong ng Kalingap. Kaya yun ang dapat mga deserving na tulungan na marunong sila mag-ipon, marunong sila magtiyaga, marunong sila magsakripisyo at gagawa ng paraan para makatulong din sa sarili nila, you know. Kasi minsan marami kang natutulungan, mga tao sa paligid mo, but sometimes in return, they gonna say negatively to you o hindi ka na-appreciate. Pero si Joy, nag-iisang parang Diyosa or masasabi na hindi lang siya maganda, mabait pa at may paninindigan sa buhay na committed siya, no? Kaya makikita ko, I can imagine her life in the future. Um, five years from now, ten years from now, when she become a full-fledged uh, nurse, makikita natin na isina sa puso niya, sa, sa puso niya, sa, sa pinag-aralan niya, how to be a committed human being, how to be a committed nurse. At hindi lang sa bilang isang profession niya nurse someday, I think sa kanya ring ugali na napaka-respeto niya sa magulang niya. And the same time, palagi niya talaga um, binabigyan ng kahalagahan ang lahat ng mga supporters niya, mga sponsor niya, mga founders niya. Kahit sa may mga pagsubok dumaan sa kanya, hindi po siya natitinag, kundi nagbigay pa sa kanya ng lakas. You know, tao siya, umiiyak siya, masaya siya, but one thing I know her, she remained faithful to herself. She remained to stand firm, at uh, saka firm sa mga paniniwala niya na kung may matutupad siya, may mararating siya at gagawin niya pang paraan para maging committed siya sa sarili niya. Kasi alam ko, Joy, saludo kami sa iyo at I know na i-bless ka pa ni Lord. At saka, of course, i-bless din ang lahat ng maging tao naging part ng journey mo. Sa lahat ng mga sponsor, nagsakripisyo sa ibang bansa para matulungan si Joy na matupad ang mga pangarap niya. Sa lahat ng mga founders na nagpupuyat para tulungan din si Joy sa mga sa views. Sa, of course, sa ating director na si Kalingap Rab na na ginawa niyang lahat ng paraan para mabigyan ng magandang kinabukasan ang buhay at pamilya ni Joy. Hindi lang si Joy, sa lahat ng mga Kalingap Angel, sa lahat ng mga Kalingap partners, and the same time sa mga reactors din na palagi nila nakikita ang kagandahan. Kasi dapat ganyan sa buhay eh. Makikita ko sa buhay ni Joy na isa siyang inspirasyon, nagbibigay ng pag-asa, at naging committed siya na may mararating siya at may matutupad siya. So she deserved all the success at saka deserve niya rin yun na tulungan siya. And of course, uh, appreciate din natin lahat ng mga tao naging part ng journey niya. Kasi hindi ganun kadali, you know. Kaya dito natin makikita na hindi lahat ng tao na tinutulungan ng Kalingap or naging part ng Kalingap marunong mag-appreciate, being grateful. But si Joy isa doon sa marunong mag-appreciate, being grateful, at saka hindi niya sinasayang yung oras niya. At saka palagi siya positibo sa buhay na yung isang katulad niya, twenty years old, di ba? twenty years old or twenty-one years old, correct me if I'm wrong, na makita mo sa kanya mature yung pag-iisip niya.
at clear sa utak niya, sa brain niya, kung ano ba talaga yung goal niya sa life niya, at kung marating niya maging nurse, ano ba ang responsibilities niya, alam niyang gagawin niya. So that is a good example ng mga kabataan ngayon. Kaya Joy Diwata, saludo kami sa iyo. Keep going on and more blessing pang darating sa iyo. At saka more blessing din sa, sa Kalingap, lalo na kay Kuya Andy na nakadiscover sa iyo, na scouter nyo. And of course, sa mga mag- sa magulang mo, kay Mama uh, Nanay Imelda mo, and of course, uh, kay Kalingap Rab at uh, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, at sa lahat ng mga reactors. And of course, gusto ko lang um, imiga shoutout sa lahat ng Kalingap Watcher, mga kasamahan namin na continue tayo i-support natin ang isang community na One Kalingap, One Family, nagbibigay ng saya, nagbibigay ng pag-asa, inspirasyon, hindi lamang sa mga kabataan, pati sa mga pamilya na walan ng tahanan, ng pagkain, even their basic need, you're there for them. At the same time, hindi lang, kasi na-appreciate ko kayo dahil every time you have event, you always start with the prayers. Every time you have something to do, you, you not even give acknowledgement to yourself. You always say, to God be the glory. Kaya there's something common in my mission in life, you know, we always give honor and glory to God. Again, guys, thank you so much. Yun ang lagi nating tandaan at lagi nating isipin. Habang may taong nagmamahal sa iyo, nag-sponsor sa iyo, tumutulong sa iyo, isa kang beneficiary, marunong ka mag-appreciate. The way we call the word gratefulness, being grateful ka kasi it's the action you did can impact, can give a positive impact sa mga sponsor mo na deserve katulungan dahil gumagawa ka ng kabutihan. Again, guys, thank you so much. This is my first time to uh, to give a little reaction sa, sa nakita ko sa success ni Joy. And alam ko, ano lang to, this is the beginning of her new milestone being a full-fledged uh, nursing student. At saka alam ko meron pa siyang many more years, two more years pa na matutupad sa buhay niya. And I know she will achieve it. Kasi achiever siya at saka dreamer din siya. Yung mga pangarap niyang tinanong siya ni Kalingap Rab noon, anong gusto niya, sinabi niya talaga nursing. Hindi siya nagdalawang isip kasi alam niya kaya niya. Even though she know financially she, she not sure yet. But I know because of the sponsor and because of Kalingap Rab, because of the Kalingap, natutupad ang pangarap ng hindi lang isang Joy sa karamihan ng mga Kalingap Angels. You know, marami sila. Pero isa lang siya sa masasabi ko na nakikita ko ngayon. Siguro marami pa silang mga Kalingap Angels na matutulungan at marami pang mga kabataan ngayon na humahanga kay Joy. Kaya patuloy na tayo ipagdasal si Joy, yung pamilya niya, at saka buong Kalingap. Maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. At thank you and God bless us all. See you next time. Bye.